Mga ka-S M S, maraming salamat sa patuloy niyong pagtangkilik ng ating podcast. Patuloy na dumadami ang ating mga followers sa ating Spotify, kaya kung hindi pa po kayo nagfa-follow, mag-follow na kayo para manatili kayong updated sa ating mga bagong episodes. Gayun din naman, mag-subscribe kayo at mag-like sa ating mga social media platforms para manatili kayong updated sa iba pa nating mga video contents. At ito po ang ating podcast kung saan ay ibabahagi ninyo ang inyong mga kwento at pinakikinggan ko naman ito. Sa episode nating ito, pakinggan natin ang kwento ng isang ka-S M S natin na mayroong pinagdaraan ng confusion sa kanyang sexual identity. At maaaring may ilan tayong mga followers na ganito rin ang pinagdadaanan, kaya pakinggan natin ang kanyang kwento dito sa podcast kung saan ang hindi madaling sabihin, pwede mong i-share sa akin. Ito po ang S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Mga ka-S M S Franz, gusto ko lang sana humingi ng payo tungkol sa aking gender identity. Marami kasing nagsasabi sa akin na bisexual daw po ako. Kaya minsan po, nalilito din ako sa aking gender identity. Saka natatakot po akong sabihin sa aking parent, baka po kasi magbago ang tingin nila sa akin. Pero nararamdaman ko po na bisexual talaga ako. Pero gusto ko ay tagulang kasi natatakot po akong malaman nila. Yun lamang po, salamat. Una, nagpapasalamat ako sa iyo sa courage mo na sumulat sa podcast na ito tungkol sa isang sensitibong usaping ito. Kung matatandaan mo at kung hindi mo pa alam, ay gusto ko rin sabihin sa lahat ng nakikinig, meron na tayong episode tungkol sa same-sex attraction doon sa aking unang podcast na Ang Hindi Madaling Sabihin, na maaari ninyong balikan dito sa channel na ito o dito sa ating uh, playlist. At maganda na mapakinggan nyo rin yan dahil meron tayong in-interview na isang person with same-sex attraction, isang lesbian na um, nagbahagi ng kanyang karanasan kung paano niya kinonfront itong uh, personal niyang pinagdaraanan na ito. Ngayon ay balikan natin at talakayin ang sulat na tinanggap natin mula sa ating follower.
Hindi lang ikaw ang nakararanas ng same-sex attraction. At ganito ko maipagpapalagay yung sinulat mo dahil ang issue naman na binabanggit mo dito ay sa palagay ng ibang tao, bisexual ka. And later on, you realize na parang bisexual ka nga. At sa pagkakaintindi ko, ang ibig sabihin ng bisexual ay nagkakagusto sa parehong uh, babae at lalaki, sa kaparehong kasarian mo at uh, sa ibang kasarian, same sex at opposite sex. Sa pagkaunawa ko na ito tungkol sa pagiging bisexual, um, ipinagpapalagay ko din sa pagsulat mo sa akin na ang nais mong marinig ay hindi lang yung perspektibo ng mundo na madalas ay naririnig mo na naman sa social media at sa mainstream media. Pero ang gusto mong marinig ay kung ano ang perspektibo ng ating pananampalataya tungkol sa bagay na ito. Kaya lilimitahan ko na lamang yung aking payong maibibigay sa mga sinasabi ng simbahan tungkol sa usaping ito. Una, malinaw ang katesismo ng ating simbahan tungkol sa pinagkaiba ng sexual orientation at homosexual actions. Orientation on one hand and action on the other hand. Orientation, ito ay tumutukoy sa kung kanino ka nagkakagusto. Kung paanong ang Diyos nilalang ang tao na magkagusto sa opposite sex in view of marriage. Kaya nilikha ang babae mula sa lalaki dahil yung babae ang angkop na makasama ng lalaki. At yan ang nakasulat sa banal na kasulatan. Ang tinutukoy doon ay yung married life. Kaya nga hindi kailanman magiging allowable ang same-sex marriage because marriage is designed for men and women in view of procreation. At ang, nilay, ang layunin ng pagpapakasal ay pagkakaroon ng anak. Kaya kahit kailan ay hindi magiging katanggap-tanggap, ito man ay sa pagkaunawa ng pananampalataya at sa pagkaunawa din ng pamayanan, hindi magiging katanggap-tanggap ang same-sex marriage, and there is no such thing because ang isa sa mga uh, inaasahang bunga ng buhay may asawa ay hindi lang pagmamahalan ng dalawang magsing-ibig, kundi ang pagkakaroon ng anak. At ito yung wala sa uh, same-sex relationship. Kaya itong bagay na ito ay malinaw sa katesismo ng ating simbahan na kailanman ay hindi matatanggap. Hindi matatanggap yung homosexual action dahil hindi ito papunta sa procreation o hindi ito papunta sa pagkakaroon ng anak. Kaya sinasabi na yung mga aksyon na homosexual ay immoral. Pero yung sinasabing orientation o yung sexual orientation o yung pagkakagusto sa parehong kasarian, ito ba ay masama?
Hindi ito masama, hindi rin ito mabuti. Dahil ang feelings o ang emotion ay morally neutral or amoral kung tawagin. No? Hindi natin hinuhusgahan yung nararamdaman kasi feelings yan. Kaya, kailan magiging tama o mali ang feelings? Kapag yung feelings ay nagtulak na sa action. Halimbawa, pwedeng nagkakagusto ako sa pagkain. Gusto kong kumain. Hindi masama, <laughs> hindi masama yung mag-crave sa pagkain. Pero kung halimbawa, yung kakainin mo ay nakalaan para sa ibang tao, tapos kinain mo yon, at dahil kinain mo, hindi nakakain yung iba, eh de naging masama na yung action mo kasi may na-deprive ka na ng ibang tao. And at the first place, hindi naman sa'yo yon. Bakit mo pinakialaman? The same is true with our humanity and with our sexuality. Hindi natin pwedeng pakialaman ang ating pagkatao at ang ating sexualidad sapagkat ang nagdisenyo nito ay ang Panginoon. We cannot just reinvent ourselves according to how we would like it to be. May disenyo ang Panginoon at kailangang igalang natin yon. Ang katawan ng lalaki ay nilikha para sa babae at ang katawan ng babae ay nilikha para sa lalaki, para kapag ito ay nagkaroon ng pagsasama, ay makalilikha ng bagong katawan, ng bagong buhay, ng bagong tao. Yun ang disenyo ng Panginoon para sa atin. But again, malinaw din ang ating simbahan na yung mga tao na nakararanas ng same-sex attraction, yung mga may homosexual conditions, ay hindi sila dapat i-discriminate. Maliban yan, malinaw yan sa Catechism of the Catholic Church na ito ang sinasabi. They do not choose their homosexual condition. For most of them, it is a trial. They must be accepted with respect, compassion, and sensitivity. Every sign of unjust discrimination in their regard should be avoided. Malinaw na hindi dapat makaranas ng diskriminasyon ang mga taong may ganitong kondisyon, ang mga tao na nakakaranas ng same-sex attraction. Father, hindi ba diskriminasyon yung sinasabi mo na hindi sila pwedeng mag-asawa? Hindi ba diskriminasyon na sinasabi mo na immoral yung homosexual acts? Ang diskriminasyon ay pambabaliwala o pangmamaliit sa dignidad ng tao. At hindi ganun ang ginagawa ng simbahan. Ang ginagawa ng simbahan ay iniaangat pa nga ang dignidad ng tao sa pamamagitan ng pagbibigay halaga, hindi lang sa nararamdaman ng tao, kundi para sa kanyang mabuting kapakanan, hindi lang ng kanyang katawan at ng kanyang isip o ng kanyang puso, kundi ng kanyang buong pagkatao kasama na ang kaligtasan ng kanyang kaluluwa.
Kaya hindi diskriminasyon ang ginagawa ng simbahan na pagtuturo sa kung ano ang talagang mabuti at totoo. Kung diskriminasyon ang ginagawa ng simbahan, ede sana'y wala ng puwang ang mga um, L G B T Q I A plus community sa ating mga parokya o sa ating sambayanan, sa ating pamayanan sa simbahan. Pero hindi naman yan ang totoo. Sa totoo lang, napakaraming naglilingkod sa simbahan na may same-sex attraction. And even some of them, sino bang may alam ng kanilang ginagawa na hindi naman nakikita ng lahat? Maybe some of them are doing immoral acts, but nevertheless, they are accepted in the church, doing some ministry even in the church, or simply going to Mass every Sunday, praying inside the church, and professing that they are Catholics. At hindi sila tinatakwil ng simbahan. Manapa, binibigyan sila ng pagkakataon palagi para lumapit sa sakramento ng kumpisal kung sila ay mahulog sa mga immoral acts. May mga ministry ang simbahan tulad ng ministry na hinahawakan ko dito sa Diocese of Malolos, ang Courage Apostolate na nag-journey pastorally sa mga L G B T Q I A plus community na ganun ang identification nila sa sarili nila, or simply or simply sa mga Katoliko na may same-sex attraction. Mayroong mga ganitong ministry sa simbahan na palaging handang tumanggap dahil naniniwala tayo na ang tao ay pwedeng magbago palagi. Hindi sinasabi na masamang tao yung mga nakararanas ng same-sex attraction. Pero maaaring dahil sa kanilang nararamdaman ay makagawa sila ng mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos. Sino bang hindi? 'Di ba? May same-sex attraction man o wala, lahat ng tao ay may kahinaan at pagkahilig sa kasalanan. Kaya kung paanong bukas ang pintuan ng simbahan para sa mga makasalanan na walang same-sex attraction, bukas din palagi ang simbahan para sa mga taong may same-sex attraction dahil lahat naman tayo palaging tinatawag sa pagbabagong buhay. Ngayon, kanina binanggit ko na hindi diskriminasyon ang ginagawang pagtuturo ng simbahan tungkol sa katotohanan at kabutihan, tungkol sa integridad ng kasal na para lamang sa babae at lalaki, yung kabutihan ng human sexuality na ito ay patungkol sa procreation o paglikha ng bagong buhay.
Hindi ito diskriminasyon sapagkat iniaangat nito ang dignidad ng tao, ang kanyang buong pagkatao, hindi lang ang kanyang nararamdaman, kundi ang kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Kaya, nais kong bigyang diin na ang tao ay hindi lang pakiramdam. You are more than your feelings. You are more than what you feel. Kaya nga ang tao tinatawag na human being, hindi human feelings. At sana makita mo na ang dignidad mo ay hindi nakadepende lang sa nararamdaman mo. Hindi lang yan nakadepende sa sexual attraction mo. Ang dignidad mo ay nakadepende rin sa kapasidad mo na piliin yung mabuti. Tandaan mo, kailangan mong gamitin ang iyong isip kung gaano mo kadalas ginagamit din ang iyong puso. Don't just dignify the feelings of your heart. Also dignify the rationality of your thoughts. Inilagay ang isip sa ibabaw ng puso sapagkat ang isip ang gumagabay sa puso. At ang puso ang siyang bumabalanse sa kung ano ang naiisip. Laging magkarugtong ang dalawang ito, kaya sa pagpapasya, hindi yung nararamdaman lang ang magdidikta. Sa pagpapasya, sa paggawa natin ng mga actions, dapat isinasaalang-alang din kung ano yung sinasabi ng ating isip. Kaya nga, hindi lang talaga puso yung palaging pinaiiral eh. Kailangan nandun yung isip. At sa isip natin, nandyan yan sa kaluluwa natin eh. Sinasabi ni Santo Tomas ni Aquino, de Aquino na ang ating um, kaluluwa ay may faculties of intellect and will. Ang ating kaluluwa, nandyan ang karunungan at nandyan ang ating pagkukusa o ang ating pagpapasya. Kaya, anuman ang nararamdaman ng katawan, maaari natin yan palaging balansehin sa pamamagitan ng ating pag-iisip. Kaya sana, gamitin din ang isip sa pagpapasya, lalo na kung ito ay nagmumula sa kung ano lang ang ating nararamdaman. At sa sitwasyon mong iyan, na sinasabi mo na ikaw ay bisexual o sinasabi ng ibang tao na ikaw ay bisexual, tandaan mo, yan ay nakadepende sa feelings. At marami akong nababasa o sinasabi na meron daw tinatawag na sexual fluidity o yung tinatawag na pabago-bago ng pagkakagusto. Meron akong mga kilala na ina-identify nila yung sarili nila noon as bisexual. Ngayon, iba na yung identification nila sa sarili nila. Iba na yung sinasabing gender identity ayon sa sinasabi ng, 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 ng pananaw ng mundo ngayon.
Pero yun naman talaga ang nature ng emotions. Nagbabago talaga yan. Yan naman talaga ang nature ng preferences. Nagbabago naman talaga yan, di ba? Dati, pwedeng ang hilig mo ay maong, ngayon ang hilig mo ay slacks. Maaaring dati ang hilig mo ay mga chinito o chinita, ngayon ang hilig mo naman ay yung medyo bilugan ang mata. Pwedeng ganun eh. Dahil pabago-bago nga ang nararamdaman ng tao. Kaya nga sinasabi ko, wag mo lang idepende sa emosyon mo ang mga desisyon mo at ang pag-identify sa pagkatao mo. How will you identify yourself then? Do not just identify yourself as a homosexual, bisexual, or whatever, um, label of sexuality that the world, uh, gives you or the label that you impose upon yourself. Paano mo mai-identify ang sarili mo? Binyagan ka. At nung binyagan ka, ay binigyan ka ng bagong pagkatao o identity. At ano ang identity mo? Ikaw ay anak ng Diyos. Our deepest identity is not based on our sexuality. Our deepest identity is based of, on our affinity, spiritual affinity with God. And by virtue of baptism, we have become children of God. Sabihan ka man nila ng bisexual, nararamdaman mo man na ikaw ay bisexual, tandaan mo, beyond that label, you are a children of God. And your decision does not only depend on what you feel. Your decision should come from who you are. Magdesisyon ka, hindi ayon sa nararamdaman mo, kundi ayon sa kung sino ka sa paningin ng Diyos. At kung tayo ay anak ng Diyos, mayroong mensahe si Apostol San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma, Romans chapter twelve verse two. At nais ko itong banggitin sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig sa atin, merong sinasabi si San Pablo. Romans chapter twelve verse two. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what is God's will, His good, pleasing, and perfect will. Ang mahalaga ay hindi lang ang nararamdaman mo, kundi ang pagpapanibago ng isip, dahil ang nararamdaman ay pwedeng magbago. Subalit ang iyong pagdidesisyon para sa kalooban ng Panginoon, ito ang hindi dapat magbago, sapagkat ang layunin natin sa mundong ito ay hindi lang para pagbigyan ang nararamdaman natin, kundi pahalagahan kung ano ang nararamdaman sa atin ng Diyos. Tayo'y mahal niya, kaya tutumbasan natin ang pagmamahal niya sa atin. Mamahalin din natin siya sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang kalooban. At ano ang kalooban niya para sa iyo? Na ikaw ay wag lang maging alipin ng emosyon mo. Na wag ka lang magpadala sa kung ano ang nararamdaman mo. Ang layunin ng Panginoon para sa iyo, gamitin mo ang isip mo at sundin mo hindi ang kalooban ng mundo, kundi ang kalooban ng Diyos para sa iyo. Kalooban ba ng Diyos na magkagusto ka sa opposite sex? Kalooban ba ng Diyos na magkaroon ka ng anak? Pwede. Pwede rin namang hindi. Pero isang bagay lang ang sigurado at itinuturo sa atin ng simbahan, na ang totoong pagmamahal ay hindi nakabase sa atin lang nararamdaman, kundi sa pagtatalaga ng ating sarili para sa kapakanan ng ating kapwa. Kung ang pakikipagrelasyon sa kapwa ay magdadala sa iyo sa paglabag sa kalooban ng Panginoon, maaaring ibinubulid mo ang kaluluwa ng taong ito sa kasamaan. At pareho na kayo na maaaring malagay sa kapahamakan. Pero kung ang inyong ugnayan o relasyon ay magdadala sa inyo sa mas malalim na pagkakaibigan na hindi ninyo nalalabag ang batas ng Panginoon, tama ang sinabi ng Panginoon sa John chapter fifteen, Iniibig ko kayo bilang mga kaibigan, at ang kaibigan ay nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Para sa akin at para din sa Panginoon, true love is friendship. Kahit nagmamahal ka ng kapwa mo kasarian, ang pagmamahal na ito ay hindi dapat maging katumbas ng pagmamahal sa asawa dahil hindi talaga ito posible sa paningin ng ating Panginoon. At ano ang kalooban ng Panginoon sa lahat ng uri ng relationship dito sa mundo? E di kagaya ng pakikipag-ugnayan ni Jesus sa kanyang mga alagad at sa ating lahat. Yung magmahal tulad ng kaibigan. At ang kaibigan ay nagsasakripisyo, nag-aalay ng kanyang sariling buhay para sa kaligtasan ng kanyang kaibigan. Kaya kung ang ibig sabihin na ito ay tiisin ang mga <laughs> sexual urges para sa kaligtasan ng kaluluwa mo at kaluluwa ng taong minamahal mo bilang kaibigan, yun ang dapat mangyari. Hindi dahil natutuwa ang Panginoon na tayo ay nahihirapang mag-struggle, kundi niloob ng Panginoon na sa ating pag-i-struggle ay pwede natin siyang mahalin. So, mga ka-S M S, tandaan na lahat tayo ay mahalaga sa paningin ng Panginoon. Kaya yung pagkakalikha niya sa atin hindi aksidente at yung walang mali na nilikha ang Panginoon.
Gayunpaman, maaaring may mga nararamdaman tayo na maaaring magdala sa atin sa mga maling desisyon o sa mga desisyon at aksyon na labag sa kalooban ng Panginoon. Kaya napakahalaga na ang ating nararamdaman ay balansehin palagi ng kung ano ang ating iniisip o ng ating isip na hindi lamang pinaaandar ng ating nararamdaman kundi ng ating mga pinaniniwalaan. Kasama na dito yung ating pananampalataya. Hindi lang mahalaga na i-consider natin yung nararamdaman natin, sana i-consider din naman natin kung ano ang nararamdaman ng Diyos para sa atin. Ang identity natin ay hindi lang nakabatay sa kung ano ang tingin natin sa sarili natin. Palagi din nating itatanong, ano ang tingin sa atin ng Diyos? And for that reason, lagi nating iisipin na kailangan nating gawin kung ano yung the best. Hindi ayon sa nararamdaman natin, kung hindi kung ano yung the best talaga ayon sa kalooban ng Panginoon. Ayaw nating ini-invalidate ang feelings natin. Pero okay lang ba na i-invalidate natin ang design ng Diyos sa ating pagkatao? Ang design ng Diyos sa ating pagkatao ay nakasulat na sa ating katawan. Uulitin ko at hindi ako mahihiyang sabihin ito na ang tao ay nilikha ng Diyos for a certain purpose. Ang ating sexuality ay nilikha ng Diyos for a certain purpose, and that purpose is to procreate, na magkaroon at makalikha ng mga bagong buhay. At ang homosexual relationships ay hindi papunta rito. Pero kung ang relasyon ay patungo sa totoong pagkakaibigan, at ang totoong pagkakaibigan ay hindi naman uh, pinauunlad at pinalalago ng sexual relationship, kundi ng totoong pagtingin sa kabutihan ng bawat isa, ang ibig sabihin man nito ay sakripisyo, ang ibig sabihin man nito ay pagtitiis ng sariling mga kagustuhan, iyang klase ng pagmamahal na yan ang kalugod-lugod para sa Panginoon. Yan man ay i-express natin sa kapwa lalaki, kapwa babae, o sa opposite sex, sa nakatatanda sa atin, sa nakababata sa atin, sa mga taong malapit sa atin, sa mga tao na nangangailangan. Dahil ang pagmamahal ng isang kaibigan, sabi sa John chapter fifteen, ang batayan ng pagmamahal natin sa isa't isa. Pagmamahal na hindi iniisip ang sariling kapakanan. Pagmamahal na hindi lang nakabatay sa kung ano ang nararamdaman, kundi pagmamahal na nakabatay sa ano ang kabutihan, hindi lang ng sarili kundi ng iba, dahil ito naman talaga ang gusto ng Diyos para sa ating lahat. Tayo ay mapabuti, tayo ay maging para sa iba at hindi lang para sa sarili. Ikaw ay human being, hindi ka human feelings lang, ha? At tandaan mo, your deepest identity does not, your deepest identity is not your sexual preference. Your deepest identity is that you are a child of God. Nilikha ka ng Diyos para sa Kanya at hindi para sa iba. Kaya kung magpapaangkin ka, sa Diyos na lang, wag na sa iba.
Maraming salamat uli sa katapangan mo na isulat ito at kinailangan ko rin ng maraming lakas ng loob para talakayin ang issue na ito. At marami din naman kayong maririnig na mga talakayan na, na, kin-, na at marami din naman kayong maririnig na mga podcast. At kung meron pa kayong mga tanong tungkol sa usaping ito, pwede namang mag-message na lang din kayo. Alam kong sensitibong usaping ito, pero mahalaga ito sapagkat ito'y katotohanan na hindi na natin basta-basta matatalikuran. Kaya sa lahat ng kagaya ng ating letter sender,
Kaya sa lahat ng kagaya.
kaya sa lahat ng kagaya ng ating letter sender na may ganitong pinagdadaanan, tandaan nyo, hindi kayo nag-iisa dahil nandito ako para makinig sa inyo at nandyan ang Courage Apostolate na available sa buong Pilipinas para sa mga nakararanas ng same-sex attraction. Pwede kayong mag-message sa Courage Philippines sa Facebook at maaari kayong pumunta sa courage r c dot org at dyan yung makikita yung mga contact numbers na pwede ninyong, uh, uh, kontakin kung nais ninyo na magkaroon ng mga kasama sa paglalakbay sa inyong, uh, same-sex attraction at kung paano ninyo, uh, matutupad ang kalooban ng Diyos sa kabila ng karanasang ito. At ngayon, inaanyayahan ko kayo, samahan ninyo ako, ipagdasal natin ang ating letter sender at ang lahat ng mga nakararanas ng same-sex attraction o yung mga nagsistruggle sa pagdi-discover ng kanilang, um, identity. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa paglikha mo sa amin bilang natatanging nilalang sa mundong ito. You have created us special. You have created us unique. You have created us as your image and likeness. Kaya nagpapasalamat kami sa iyo dahil alam naming mahalaga kami sa paningin mo kahit kuminsan ay hindi namin nararamdaman ang pagpapahalaga ng mundo. Panginoon, ang pagpapahalaga mo sa amin naway maging pagpapahalaga din namin sa aming sarili. At wag nawa naming baliwalain ang ibinigay mo sa aming sexualidad, yung aming pagkatao na ibinigay mo sa amin nung kami ay panganak. Walang mali sa amin, Panginoon. At nagpapasalamat kami sa gabay ng inang simbahan na tumutulong sa amin na makita na ang pagtingin mo sa amin ay hindi nakabatay lang sa aming nararamdaman, kundi sa kung ano ang nararamdaman mo sa amin, na kami ay mahal mo at kami ay niloob mong maging mga anak mo sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesu Kristo. Siya ang aming Panginoon, ang aming nilalapitan, ang aming katuwang sa mga sandali na kami ay nahihirapan sa pagsusumikap na sumunod sa iyong kalooban. At sa kanyang pangalan ay tinataas namin ang lahat ng aming panalangin, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga ka-S M S, kung meron din kayong kwento na nais ninyong ibahagi, mayroon tayong Google Form kung saan pwede ninyong isulat ang inyong kwento. Tingnan lamang dyan sa ating description at sa ating comment section ang, um, ang link kung saan maaari ninyo ma-access ang form na ito. Mag-fill out lang kayo ng form na yan at malay ninyo, ang kwento na pala ninyo ang susunod nating tatalakayin sa ating podcast na ito. Muli, ako po si Father Franz Dizon ng Sa Madaling Sabi. Ang mga bagay na hindi madaling sabihin, pwede niyong i-share sa akin. Ito ang S M S. Sabihin mo sa akin.